Saka, manaog. Naay mga incident nga magsaka ka, maglisod ka, unya once nga naka tied man gud ka sa imong rope nimo, bisan unsa pay posisyon nimo sa babaw, safety ka. Kay ngano man, duna gyud panahon nga ma-fatigue ta. Once na ma-fatigue ta, di na ka maghunahuna sa imong safety. Ang imuha na lang hunahunahon nimo nga mura na ka og naging mura na ka kapuyapon, mura ka mamatay. So mawa mawa na na nimo ang imong uh, kining instinct nimo. Kay ngano man, sugo na na sa lawas. Ang imong mechanics nimong lawas mo dili na function, ang will sa imong lawas dili na function. So kay ngano man, fatigue naman ka. So of course safety ta. Katong mga climber nga wala pa gyud uh, mga kinigi nga wa pa gyud sila nag-initiate sa ilang kaugalingon sa about safety. Sige lang ta og kanang kat-kat kay nagsalig ta sa atong skills. Agree ko niya na kay both of us peculiar man, talagsaon kaayo ta. Pero in terms of safety, wa gyud man laki nato ni ana. In terms of mga accident, wa man laki nato ni ana. So uh, ang ang kani nga system gi uh, gi design ni siya para gyud sa mga climber nga mulong last ang ato ang career niining uh, ato ang uh, industry. Okay, so bisan pag kat-kat ka og kahoy, manuba ka og mangga or mga chicos, kailangan imo gyud ni siyang uh, magamit ta og ato nga kani nga technique sad. Mao ra gyud ni ako ma-share sa inyo. Mao ni tawag niya Blake Hitch or a system nga maka-climb ka, carabiner lang og kani nga system, rope. Okay? Thrust, brake, thrust, brake. Okay? And then descend ka, descend. Okay. <sighs>